Narinig ni Carol ang lahat ng mga pinagsasabi nga nitong si Wilfred. Kaya naman nagbago ang kanyang damdamin. Akala niya ay may pagkakataon pa na sila ay magkabalikan alang-alang nga sa kanyang anak na si Leah. Subalit dahil sa kanyang mga sinabi ay tila tinuruan na nga ni Carol na talagang wala ng pag-asa at kailangan na nga niya mag-move on. Dahil dito malinaw na sa kanya at wala nang puwang rin sa kanyang puso itong si Wilfred. Mga bagay na pagsisisihan nga nitong si Wilfred dahil ang hindi niya alam, ang kanyang kaibigan na si Dennis ay may binabalak. Dahil malinaw na sa kanya na wala nang paki itong si Wilfred. Ngayon malaya na siya at gagalawan na nga niya at ang kanyang mga plano ay sisimulan na niya kung saan didiskarte nga siya dito nga kay Carol at ihahayag na niya ang kanyang totoong damdamin. Magugulat na lamang itong si Wilfred sapagkat madalas na niya makikita na laging magkasama itong si Carol at itong si Dennis. Dito na nga siya makakaramdam na nagseselos pala siya at may pagtingin at may pagmamahal pa rin pala na natitira sa kanyang puso sapagkat apektado siya. Samantala, sa labas nga ng bar ay biglang darating nga itong si uh, Tristan kung saan maaabutan nga niya itong si Amber at ang kasama niya na muntikan na ngang ma-hold up dahil sa nasa labas sila at hindi agad nakasakay ng kotse. Mabuti na lamang at naligtas sila nitong si Tristan. Kaya naman biglang natauhan itong si Amber. Nakita niya ang kabutihan nga nitong si Tristan at talaga hindi pa rin nawawala. Kahit hindi gustong sabihin nga nitong si Amber ay mahal niya itong si Tristan. Kaya naman na dinideny lamang niya ito. Dahil nga sa ginawa ni Tristan ay talaga unti-unting napatawad ni Amber itong si Tristan. Unti-unti na nga lumambot ang kanyang puso. Dahil kahit ayaw aminin nga ni Amber ang katotohanan ay talaga namang espesyal siya pagdating sa puso nga nito. At ngayon ay uh, napatunayan naman niya na talagang walang kasalanan ang kanyang ate. Unti-unti na nga silang maging uh, friends.
Binali.
Iniwala rin ni Tristan ang lahat ng mga pinagsasabi ni Amber noon kung saan minamaliit nga siya. Sinabihan pa siya nito na walang mararating sa buhay sapagkat wala siyang ambisyon. Ngunit mali ang sinabi ni Amber. Napatunayan nga ni Tristan na kahit ganoon lamang siya, malaki ang kanyang pangarap. At nagulat siya nang huli nilang pagkikita ay meron na pala itong isang bar. At nagulat nga siya sa pagkakataong yun dahil sa minamata at minamaliit lamang siya nitong si Amber. Ang totoo ay nasaktan din siya sa mga sinabi nga nitong si Amber sa kanya. Naliit siya sa kanyang sarili. Kaya naman tinuruan niya ang kanyang sarili na magsikap para lamang uh, may mapatunayan dito nga kay Amber sapagkat mahal niya ang binata.